Yan, magandang umaga sa inyo mga idol. Ayan, at malapit na tayo mag-opening sa ating munting parisan. Ayan, kung malapit kayo dito, abay, pumunta na kayo.
Ayun mga idol, preparation naman ngayon. Ang aming parisan dito sa San Vicente, Biñan, Laguna mga idol. Ari ay malapit sa Barangay Hall, doon sa bandang unahan. Ayan, malapit na ang opening natin.
Ito mga idol, at busy-busy na si Abling Small T V. Ayan, sa mga kaibigan natin dyang uh, vlogger, YouTuber. Ayan, hindi tayo makakasupport ngayon mga idol, busy na tayo. Kailangan natin ng uh, extra income para sa ating kinabuhayan. <laughs> Ayan, nag-aayos na nga kami dyan ng uh, kaldero. Siyempre, kailangan namin ng magandang preparation para maakit ang mga customer namin. Ayun, oh, siyempre. Ayan, syempre, shoutout na rin natin yung ating mga followers. Ayan, mga idol, kung uh, malapit kayo dito sa San Vicente, Biñan, Laguna. Ayan, at uh, kayo ay nagugutom. Ayan, pwede kayong kumain dito, mga idol. <laughs> Siyempre, shoutout na rin natin yung uh, kapwa natin magpaparis dyan. Ayan, relax lang tayo, mga idol.
Oh, wala pa. Ah, meron pa rin. Pero hindi masyado. Hindi masyado.